Sinagip ang isang lalaking napalutang-lutang sa dagat sa Amerika habang nasa cooler. Natangay siya sa dagat sa kasagsagan ng HurricaneMilton. Yan ay iba pa sa Frontline News Abroad.
Lumipad ang isang helicopter sa gitna ng dagat na ito sa Florida sa Amerika. Ang pakay nito, sagipin ang isang lalaking palutang-lutang habang nasa cooler. Dahan-dahang ibinaba ang isang rescuer at inilapit sa lalaki. Pahirapan ang rescue operation dahil sa malalaking alon. Kalaunan, naisakay sa helicopter ang lalaki at dinala sa ospital. Maayos na ang kanyang lagay ayon sa mga otoridad, natangay sa dagat ang lalaki sa kasagsagan ng pananalasa ng HurricaneMilton sa Florida. Sa Colorado naman, pinuntahan ng mga pulis ang dating minahang ito ng ginto na ginawang tourist attraction. May natrap palang grupo ng mga turista sa naturang minahan na halos 1,000 talampakan ng lalim. Inabot ng 6 na oras ang rescue operation. Sa kasamaang palad, isa ang namatay. 12 naman ang nasagip kabilang isang tour guide at 11 turista. 4 sa mga nasagip ang sugatan. Base sa investigasyon, natrap ang mga biktima nang biglang pumalya ang sinasakyan nilang elevator pababa sa minahan. 50 taon nang may ginagawang tour sa naturang gold mine at ito na ang ikalawang beses na may nangyaring aksidente sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.